Alam mo ba na may mga bagay tungkol sa ating katawan na mas nakikita ng ibang tao kaysa sa atin mismo? Lalo na kung ikaw ay nasa edad na anim na po pataas. Ayon sa maraming doktor sa mga pampublikong ospital sa Maynila at Davao, kaya nilang tukuyin ang mga senyales ng seryosong karamdaman kahit bago pa lumabas ang resulta ng anumang test, sa simpleng pagtingin lang sa kalinisan ng kanilang pasyente. Hindi ito tinuturo sa eskwelahan. Bihira rin itong mabanggit sa mga health talk o makasulat sa mga magasin. Pero ito ang realidad, may mga nakamamatay na kondisyon na nag-umpisa sa maliliit na pagkukulang sa kalinisan, at sa kasamaang palad, hindi ito napapansin ng karamihan sa mga Pilipinong nakatatanda. Ang mas nakakatakot pa, karamihan sa mga matatanda ay walang kamalay-malay na araw-araw na nilang ginagawa ang mga pagkakamaling ito. Simple lang sa paningin, pero maaaring ito na ang babala ng katawan sa isang malubhang kondisyon. At dahil hindi natin napapansin agad, lumalala ito sa paglipas ng buwan o taon. Ngayong araw, ibabahagi ko sa iyo ang pito pinakakaraniwang pagkakamali sa personal hygiene na hindi lang nakakahiya, kundi maaaring magbunsod ng seryosong sakit. Ang mga pagkukulang na ito ay agad-agad na napapansin ng mga doktor sa unang tingin pa lang, kaya kung maaga mong malalaman at maayos ito, maaaring literal na maisalba mo ang sarili mong buhay o ang buhay ng isa sa mga mahal mo. Gusto kitang ipakilala kay Mang Harold, isang pitumpu't lima anyos na retiradong inhinyero mula sa Pampanga. Isa siyang masayahing lolo, aktibo sa simbahan, laging present sa mga handaan ng pamilya, at hindi pumapalya sa paghatid ng mga apo sa eskwela. Para sa kanya, maayos at sapat ang kanyang pang-araw-araw na alaga sa katawan. Pero sa isang simpleng konsultasyon sa doktor, tatlong senyales ng problema sa kalinisan ang agad napansin at sa mga simpleng obserbasyong iyon, natuklasan na pala ni Mang Harold na may malubha na siyang karamdaman na ilang buwan na palang unti-unting lumalala. Ang masaklap, wala siyang naramdamang kakaiba. Ang akala niya, basta naliligo, nagsisipilyo at nagpapalit ng damit, sapat na. Pero ang katawan natin ay may sariling paraan ng pagpapahayag. Hindi ito laging may sakit o lagnat. Minsan, ang balat mo, amoy ng hininga, o mismong kondisyon ng kuko, ay sapat ng senyales ng mas malalim na problema. Ngayong alam mo na ito, ang tanong ay, handa ka bang makinig bago pa mahuli ang lahat? Pagkakamali hash isa, pinababayaan ang kalinisan ng bibig. Kailan mo huling tiningnan ng mabuti ang iyong sipilyo? Hindi basta tingin lang, kundi yung tanungin ang sarili mo, bago pa ba ito? O sira-sira na?
Dahil kung lampas tatlong buwan mo na itong ginagamit, malamang hindi na ito epektibo. At kung minsan ka lang magsipilyo, lalo na sa gabi, mas lumalaki ang panganib. Marami sa mga nakatatanda sa Pilipinas ang iniisip na ang problema sa bibig ay basta tungkol lang sa ngipin na nalalagas o mabahong hininga. Pero ayon sa mga geriatric specialists mula sa Philippine General Hospital, ang mahinang kalinisan sa bibig ay direktang konektado sa stroke, sakit sa puso, at kahit sa demensya. Bakit? Dahil ang bakterya mula sa gilagid na may impeksyon ay maaaring pumasok sa bloodstream at lumipat sa ibang bahagi ng katawan, kabilang na ang puso at utak. Gaya ni Aling Sylvia, isang animnapu't walo anyos na retiradong guro mula sa Quezon City. Matagal nang dumudugo ang gilagid niya kapag nagsisipilyo siya, pero binaliwala lang niya. Normal lang siguro sa edad, sabi niya. Hindi niya alam na ang mga mikrobyong galing sa bibig niya ay unti-unting nakakaapekto na sa kanyang mga heart valves. Ayon sa kanyang cardiologist, kung inantala pa niya ng ilang buwan ang pagpa-check up, baka hindi na maibalik sa normal ang kondisyon ng puso niya. Ano ang pwede mong gawin ngayon? Una sa lahat, palitan mo agad ang iyong sipilyo kung ito'y lumang-luma na. Mas mainam pa nga kung gagamit ka ng electric toothbrush dahil mas epektibo ito sa pagtanggal ng plake, ayon sa mga pag-aaral ng University of the East College of Dentistry. Pangalawa, magsipilyo ng dalawang beses kada araw sa loob ng buong dalawang minuto. Hindi sapat ang tatlumpu segundo. Kung kailangan, gumamit ng timer sa cellphone. Pangatlo, mag-floss gabi-gabi kahit may pustiso ka. At huwag kalimutan ang regular na dental check-up kahit sa public health center. Maraming barangay health office ang nagbibigay ng libreng dental service buwan-buwan. Alamin sa barangay hall ninyo. Panghuli, pakinggan ang babala ng iyong katawan. Ang pagdurugo ng gilagid, pamamaga, o pagbabago sa kulay ay hindi normal na bahagi ng pagtanda. Iyan ay palatandaan ng impeksyon. At kung pababayaan, maaaring humantong sa sakit na mas malala. Maliit man ang bibig, malaki ang epekto nito sa buong katawan. At kung nais mong humaba pa ang buhay mo ng malusog, ang unang hakbang ay nagsisimula sa simpleng sipilyo. Pagkakamali hash dalawa, bihirang paliligo at walang alaga sa balat. Tanungin mo ang sarili mo ngayon, ilang beses ka naliligo sa isang linggo? Tatapatin kita, marami sa mga nakatatanda sa Pilipinas ang nagsasabing sapat na ang isang beses o dalawang beses na paliligo bawat linggo, lalo na kung hindi naman sila lumalabas ng bahay. Pero ayon sa mga dermatologist mula sa Makati Medical Center at Philippine Dermatological Society, ang paliligo ay hindi lang para sa amoy at linis ng katawan.
Ang balat ay pinakamalaking organ ng katawan, at doon madalas unang lumilitaw ang mga senyales ng mas malalim na karamdaman bago pa man ito makita sa dugo o maramdaman sa loob. Sa madaling salita, kapag bihira tayong maligo o mag-obserba ng balat, napapalampas natin ang mga unang babala ng sakit tulad ng diabetes, problema sa atay, o kahit issue sa puso. Gaya ni Mang Clarence, isang pitumpu't pito anyos na retiradong kartero sa Laguna. Tuwing tag-ulan o malamig ang panahon, minsan lang siyang maligo, isang beses sa isang linggo. Ayokong matuyuan ng balat, paliwanag niya. Pero sa isang check-up para sa ibang reklamo, napansin ng doktor niya ang kakaibang pamumula sa kanyang binti. Nang ipatest siya, lumabas na ito ay unang senyales ng kidney disease. Kung mas madalas lang siyang naliligo at naobserbahan niya agad ang pagbabago sa balat, baka mas maagang nadiskubre ang problema. Ano ang dapat mong gawin ngayon? Una, magtakda ng regular na iskedyul ng paliligo kahit hindi ka lumalabas ng bahay. Tatlong beses sa isang linggo ang mainam na minimum. Gamitin ang banayad at walang amoy na sabon upang hindi matanggal ang natural na oil ng balat. Pagkatapos maligo, huwag kalimutang mag-moisturize habang bahagyang basa pa ang balat. Nakakatulong ito para ma-lock in ang hydration, lalo na sa mga taong may tuyong balat o eczema. Pangalawa, regular mong obserbahan ang iyong balat. May bagong batik ba? May nangangati ng paulit-ulit? May nangingitim o natutuklap? Ang mga ito ay maaaring hindi simpleng allergy lang, kundi senyales ng mas malalim na kondisyon. Kung hirap kang yumuko para tingnan ang likod ng binti o paa, gamitin ang kamera ng cellphone o humingi ng tulong sa kapamilya. Mas mabuti nang maagapan kaysa mahuli. Ang balat natin ay parang i-monitor ng kalusugan sa loob. At kapag ito'y pinabayaan, nawawala rin ang tsansang makakita ng babala bago pa lumala ang sakit. Huwag hayaang ang paliligo ay maging luho sa edad na ito, gawin itong parte ng iyong kaligtasan. Pagkakamali hash tatlo, walang pansin sa kalinisan ng mga kuko. Subukan mong tignan ang mga kuko mo ngayon. Kamusta ang itsura? Malinis ba ang ilalim? May pagbabago ba sa kulay? Makapal o manipis? Para sa karamihan, parang maliit na bagay lang ito. Pero sa mata ng mga doktor, lalo na sa mga geriatric specialist sa East Avenue Medical Center, ang kondisyon ng mga kuko ay parang bintana patungo sa kalusugan mo sa loob. Ayon sa Philippine Dermatological Society, ang mga pagbabago sa kuko ng matatanda ay pwedeng magpahiwatig ng anemia, thyroid disorder, problema sa atay, o sakit sa puso, at sa maraming kaso, ito ang unang senyales ng kondisyong hindi pa na-diagnose. Gaya ni Lola Beatrice, walumpu't dalawa anyos mula sa Bacolod.
Napansin ng kanyang apo na lumalaki at naninilaw ang mga kuko niya sa paa. "Matanda na ako, normal lang siguro yan," sabi ni Lola. Kaya itinago na lang niya sa sapatos, hindi na nagsusuot ng tsinelas sa bahay. Pero nang magsimula siyang makaramdam ng pananakit sa talampakan, dinala siya sa podiatrist. Doon, agad na nakita ang malalang fungal infection, at nang suriin pa siya, lumabas na may problema rin sa kanyang immune system. Kung naagapan lang, hindi sana lumala. Ano ang dapat mong gawin ngayon? Una, gawing regular ang paggupit ng kuko, isang beses kada linggo o tuwing kinakailangan. Gupitin ito ng tuwid pero bahagyang pa-curve sa mga gilid upang maiwasan ang ingrown. Pangalawa, panatilihing malinis at tuyo ang mga paa at kamay. Huwag hayaang matrap ang moisture sa pagitan ng mga daliri. Gumamit ng medyas na gawa sa cotton o moisture-wicking fabric, at palitan ito araw-araw, lalo na kung pawisin ang paa. Ikatlo, mag-ingat sa anumang pagbabago sa kulay, kapal, hugis o texture ng iyong mga kuko. May mga puti-puting batik ba? Makapal at parang sirang kahoy? Hindi ito basta tanda ng edad. Ito ay babala. Kung hindi mo na kayang gupitin ang kuko ng maayos dahil sa panlalabo ng mata o panginginig ng kamay, humingi ng tulong sa kapamilya o sa barangay health worker. Sa ilang lugar, may libreng home visits pa ang mga health volunteers para sa mga senior. Ang kuko ay hindi lamang dekorasyon sa katawan. Sa mga matatanda, ito ay daan para makita kung may nangyayaring hindi normal sa loob ng katawan. Huwag itong baliwalain. Pagkakamali hash apat, itinatagong problema sa pag-ihi, incontinence. Ito na siguro ang pinakasensitibong usapin sa lahat ng pagkakamali sa personal hygiene, at marahil, isa rin sa mga pinakakaraniwan sa mga senior sa Pilipinas. Ayon sa ulat ng mga urologist mula sa National Kidney and Transplant Institute, higit sa kalahati ng mga matatanda sa bansa ang nakararanas ng panakanakang pagtagas ng ihi, ngunit kaunti lang ang humihingi ng tulong medikal. Bakit? Dahil nahihiya sila. Dahil iniisip nilang normal lang ito kapag tumatanda. Pero ang hindi alam ng marami, ang pagtatago ng ganitong kondisyon ay maaaring maging dahilan ng impeksyon sa balat, pagkahulog, pagkahiwalay sa mga social activity, at mas malubha pa, matakpan ang sintomas ng maseryosong sakit gaya ng prostate o bladder cancer. Gaya ni Ginoong Douglas, pitumpu't tatlo anyos na retiradong accountant sa Quezon City. Sa simula, dinadaan lang niya sa pagpapalit ng brief at paggamit ng napkin para sa tulo-tulo. "Nakakahiya sa doktor, lalaki pa naman ako," sabi niya. Pero dumating ang punto na nagkaroon siya ng masakit at sugatang balat sa singit. Nang sa wakas ay nagpatingin siya, doon na lang nadiskubre na may prostate condition pala siya na pwede sanang maagapan kung hindi niya itinago ang sintomas. Ano ang dapat mong gawin? Una, huwag mahiya.
Ang incontinence ay hindi normal na bahagi ng pagtanda. Isa itong senyales na may kailangang suriin o gamutin sa loob ng katawan. Pangalawa, gumamit ng tamang absorbent na produkto, hindi tissue o makeshift towel. May mga adult diapers o pads na partikular na dinisenyo para sa mga kalalakihan at kababaihan, at maraming brand ang diskreto at available sa mga botika, kabilang na ang sa barangay health centers. Pangatlo, panatilihin ang maayos na paglilinis sa bahagi ng katawan kapag may leakage. Hugasan agad, patuyuin ng maigi, at lagyan ng barrier cream kung payo ng doktor. Makakatulong ito upang maiwasan ang skin breakdown o impeksyon. At higit sa lahat, kumonsulta agad sa doktor kung napapadalas ang pagtagas o kung napapansin mong inaayos mo ang schedule ng araw mo batay sa kung saan may seal. Hindi ka nag-iisa. Araw-araw may pasyente ang mga doktor na may ganitong problema. Tandaan, ang katawan mo ay hindi ka nilalait kapag nagkakaroon ng incontinence. Ito ay para bang kumakatok na babala. Huwag mong isara ang pinto dahil sa hiya. Pagkakamali hash lima, mali ang paraan ng paglilinis ng tenga. Ngayon, sagutin mo ng tapat, paano mo nililinis ang tenga mo? Kung isa ka sa milyon-milyong Pilipino na gumagamit ng cotton buds at pinapasok ito sa loob ng tenga, hindi ka nag-iisa, pero malamang ay ginagawa mo ito sa maling paraan. Ayon sa mga otolaryngologist mula sa Philippine General Hospital, halos apatnapu porsyento ng injury sa tenga ng mga nakatatanda ay sanhi ng maling paglilinis, lalo na sa paggamit ng cotton buds na pinapasok ng malalim. Ang mas malala pa, dahil dito ay hindi na namamalayan ang mga senyales ng impeksyon hanggang sa ito ay lumala. Kilalanin si Aling Patricia, isang pitumpu't isa anyos na retiradang librarian mula sa Pasig. Araw-araw niyang nililinis ang loob ng tenga gamit ang cotton buds. "Ganyan na ako mula bata pa," sabi niya. Pero isang araw, nakaramdam siya ng pananakit at pangangati. Kalaunan, naputol ang balat sa loob ng tenga niya at nagkaroon ng malalang impeksyon na umabot sa paligid ng tissue. Hindi lang ito naging emergency case, nagdulot pa ito ng permanenteng pinsala sa pandinig. Ano ang dapat mong gawin? Una, tandaan ang simpleng panuntunan ng mga E N T doctors. Huwag mong ipasok sa tenga mo ang kahit anong mas maliit sa siko mo. Ang ibig sabihin, huwag ipasok ang kahit anong bagay sa ear canal, kahit cotton buds. Pangalawa, linisin lamang ang panlabas na bahagi ng tenga gamit ang maligambam na bimpo o cotton pad. Huwag piliting linisin ang loob. Ang ating tenga ay may natural na proseso ng paglilinis sa pamamagitan ng paggalaw ng panga at balat, unti-unting lumalabas ang earwax papunta sa labas. Kung pakiramdam mo ay barado ang tenga mo, huwag itong tusukin.
Gumamit ng over-the-counter ear drops para palambutin ang wax, pero sundin ang direksyon sa packaging. At kung may nararamdaman kang pananakit, pangangati, o pag-iba sa pandinig, magpatingin agad sa doktor. Mahalaga rin na huwag hayaang mangati ang tenga araw-araw dahil maaaring senyales ito ng fungal infection o allergy. At kung gumagamit ka ng hearing aid, siguraduhin ito'y nalilinis din ng maayos. Ang pandinig ay hindi na ibabalik kapag nasira, kaya kung may dapat kang alagaan araw-araw, ito na yon. Hindi mo kailangang makarinig ng malakas, kailangan mo lang makarinig ng malinaw at ligtas. Pagkakamali hash anim, walang pansin sa kalinisan ng paa. Kailan mo huling tiningnan ng maigi ang iyong mga paa? Hindi basta tingin sa tsinelas o medyas, kundi yung pagsusuri sa talampakan, pagitan ng mga daliri, sakong at mismong balat. Ayon sa mga podiatrist mula sa Philippine Orthopedic Center, ang mga paa ng matatanda ay parang barometro ng kalusugan sa loob ng katawan. Maraming problema sa dugo, ugat at nerbiyos ay unang lumilitaw sa paa, lalo na sa mga taong may diabetes o hypertension. Isipin natin si Mang Raymond, isang pitumpu't anim anyos na dating factory worker sa Cavite. Sanay na siyang makita ang paa niyang tuyo at basag-basag. Akala niya normal lang ito dahil sa edad. Pero sa isang medical mission sa kanilang barangay, napansin ng volunteer doctor na may maliit na sugat sa paa niya, isang senyales ng diabetes na hindi pa nadidiskubre. Salamat sa maagap na pagkilala, agad siyang nasuri at nagamot. Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto sa National Diabetes Center sa Manila, walumpu't lima porsyento ng amputasyon na may kaugnayan sa diabetes ay pwedeng maiwasan kung may tamang pangangalaga sa paa. Ano ang dapat mong gawin ngayon? Una, gawing bahagi ng araw-araw mong routine ang paghuhugas at pagpapatuyo ng paa, lalo na sa pagitan ng mga daliri. Ang kahalumigmigan sa bahaging ito ay paboritong tirahan ng fungus na nagdudulot ng alipunga at impeksyon. Pangalawa, gumamit ng moisturizer sa sakong at talampakan, pero huwag ilalagay sa pagitan ng mga daliri. Ang sobrang moisture dito ay delikado rin. Pangatlo, pumili ng tamang medyas, cotton o moisture wicking, at siguraduhin tuyo at malinis. Palitan araw-araw. Huwag hayaang gamitin ang parehong medyas ng dalawang magkasunod na araw. Higit sa lahat, suriin mo ang iyong mga paa bawat linggo. May sugat ba na hindi gumagaling? May nangingitim? Namamanhid ba minsan? May kirot kapag lumalakad? Kung nahihirapan kang yumuko, gamitin ang kamera ng cellphone para makunan ng litrato. Maaari mo rin itong ipakita sa health worker o doktor sa susunod mong check-up. Huwag mong baliwalain ang paa mo. Maaaring nasa dulo ito ng katawan mo, pero madalas, dito nagsisimula ang unang babala ng malalaking problema.
Pagkakamali hash pito, mga epekto ng gamot na nakaapekto sa kalinisan ng katawan. Sa bawat taong tumatanda, dumarami rin ang iniinom na gamot. Para sa high blood, diabetes, sakit sa kasukasuan, o iba pang kondisyon. Pero alam mo ba na ang mismong mga gamot na tumutulong sa atin ay pwedeng magdulot ng mga problema sa personal hygiene, at kadalasan, hindi natin agad napapansin? Ayon sa mga pharmacologists mula sa Philippine Heart Center at Louis two Hospital, maraming karaniwang gamot para sa matatanda ang may side effects gaya ng sobrang pagpapawis, kakaibang amoy sa katawan, sobrang tuyong bibig, o pagbabagong bigla sa balat. Sa maraming kaso, ito ang unang senyales ng toxicity, hindi akmang dosage, at kung hindi mo ito mapapansin, pwedeng lumala ng hindi mo namamalayan. Kilalanin si Aling Barbara, animnapu't pito anyos na retiradong nurse mula sa Iloilo. Napansin ng pamilya niya na may kakaibang amoy ang katawan niya, kahit bagong paligo at gumagamit ng deodorant. Akala nila sadyang lumalabas na sa balat ang edad. Pero nang makonsulta siya sa kanyang geriatrician, napag-alaman na ang amoy ay galing sa loob, senyales ng liver toxicity na sanhi ng isa sa mga gamot na iniinom niya araw-araw. Ayon sa doktor, kung hindi ito naagapan, maaaring naging permanente ang pinsala sa atay. Ano ang dapat mong gawin ngayon? Una, maging mapagmasid sa sarili mong katawan. Napansin mo bang mas madalas kang pagpawisan kahit hindi mainit? Nagtataka ka ba sa amoy ng katawan mo kahit bagong paligo? Namumuo ba ang laway o lagi kang nauuhaw kahit hindi kulang sa tubig? Kung ang sagot sa alinman sa mga ito, simulan mong magtala. Gumamit ng maliit na notebook o i-type sa cellphone mo ang petsa, oras, at anong napansin mong kakaiba. Ito ay malaking tulong kapag ikinonsulta mo sa doktor. Pangalawa, huwag basta-basta tumigil o magbawas ng gamot nang hindi sinasangguni ang doktor. Kahit mukhang maliit na side effect lang, maaaring senyales ito ng mas malalim na epekto. Pangatlo, panatilihing hydrated ang katawan maliban na lang kung iba ang bilin ng iyong doktor. Ang tuyong bibig at balat ay mas madalas kapag kulang sa tubig, at mas nagiging malala kung may kasamang gamot. Huwag ipagwalang bahala ang mga pagbabago sa amoy, pawis, o panunuyo ng katawan. Hindi ito palaging simpleng pagtanda lang. Minsan, ito ay senyales na may mali sa iniinom mong gamot. Ngayong alam mo na ang pito pinakakaraniwang pagkakamali sa personal hygiene ng mga nakatatanda, siguro iniisip mo, aba, parang isa o dalawa dyan, ako yon ah, kung huwag kang mag-alala. Hindi pa huli ang lahat. Ang layunin ng kaalamang ito ay hindi upang takutin ka, kundi upang bigyan ka ng lakas at direksyon. Sa pamamagitan ng mga simpleng pagbabago sa araw-araw, mula sa pagsisipilyo hanggang sa pag-inspeksyon ng kuko at paa, maaari mong iwasan ang mga sakit na tahimik na lumalaganap sa katawan.
Huwag mong baliwalain ang mga babala ng katawan mo. Hindi laging lagnat o pananakit ang unang senyales. Minsan, ito ay pumupuslit sa pamamagitan ng amoy, balat, kuko, o pawis. At kung matututo tayong makinig, maaari tayong makaiwas sa mga komplikasyon na pwedeng magpa-ospital, magpa-operate, o magpabago ng kalidad ng buhay. Isipin mo na lang, kung si Mang Harold, si Aling Sylvia, o si Ginoong Douglas ay hindi napansin ang mga maliliit na senyales, baka hindi sila nabigyan ng tamang lunas sa tamang oras. Ang kanilang mga kwento ay hindi para takutin ka, kundi upang gisingin tayo sa katotohanan, ang kalinisan ay kalusugan. Kaya, mula sa araw na ito, gawin mong personal na misyon ang pangangalaga sa iyong sarili. Hindi lang para sa iyo, kundi para rin sa mga taong umaasa sa iyo, ang pamilya mo, ang mga apo mo, ang komunidad mo. At ngayon, isang pakiusap, kung nakita mong mahalaga ang mga impormasyong ito, pindutin mo ang like button sa video, dahil sa ganitong paraan mas marami pa ang makakapanood at makikinabang. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ay click na rin ang subscribe at notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na makatutulong sa iyong kalusugan. At higit sa lahat, i-share mo ito sa isang kakilala mong anim na po pataas, isang kapamilya, kapitbahay, o kaibigan. Baka ito na ang video na magbukas ng mata nila sa isang bagay na matagal nang dapat nakita. Dahil sa dulo ng lahat, ang katawan natin ay parang bahay na tinirhan natin buong buhay, at karapat-dapat lang na ito'y alagaan, linisin, at igalang.